Unti-unti nang naisasabuhay ang pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na paggamit ng renewable energy. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Nakatipid ka na, nakakatulong ka pa. Ganito ngayon ang prinsipyo ni Lester na halos wala nang binabayaran sa kanyang konsumo sa kuryente buwan-buwan dahil sa paggamit ng solar energy. Kwento niya, nagsimula ito na magnegosyo siya ng LED lights kung saan nakakatipid ng mahigit 80% na power consumption kumpara sa mga ordinaryong bumbilya hanggang sa pinasok na niya ang industriya ng solar energy. Pero syempre, sinubukan niya muna sa sarili niyang bahay.
Nag-isip ako ng isang paraan na magandang ano din, ipasok na business. Yun nga yung solar. Pero bago ko yun pasukin, trinay ko muna sa bahay kung totoo ba na makakatipid ka doon. Pag walang solar po, nasa mga 10,000 mahigit. Opo, mga ganun. Nung nagkabit na ako, yung pinakamababang na experience namin, parang mga 400 pesos lang. Oo. Minsan pag maulan, dahil medyo mahina yung production ng solar, nasa mga 1,000 plus.
Sa ngayon, naglalaro sa 50,000 pesos hanggang sa mahigit 100,000 pesos ang pagpapakabit ng solar energy sa bahay. Depende sa mga appliances na ginagamit, gaya ng aircon, ilaw, washing machine, refrigerator at iba pa. Pero paliwanag ni Lester, magandaan niya itong investment. Lalo tumatagal naman na mahigit 10 taon ng mga solar panels, mahigit 3 taon sa iba pang components gaya ng baterya at inverter na dumedepende rin sa alaga at paggamit ng mga ito. Habang mararamdaman naman ang return of investment o ROI sa loob ng 3 to 5 years.
Dapat natin i-consider yung nakaka-save din siya ng environment kasi ano siya eh, clean energy. So kung magsa-solar ka, mababawasan yung emission.
Ayon sa Energy Department, unti-unti na nakakamit ng Pilipinas ang pagkakaroon ng malinis, sustainable at renewable energy alinsunod sa mandato ng kasalukuyang administrasyon. Matatandaan na sa nakaraang SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., nabanggit ng punong ehekutibo na dapat na mas maging agresibo ang pamahalaan sa pagsusulong sa paggamit ng renewable energy sa bansa, bagay na tinutugunan ng Department of Energy sa pamamagitan ng patuloy na pagpapalawig ng kanilang mga programa at mga polisiya para sa clean energy.
Malaki yung target natin, which is to attain 35% renewable energy share in the power generation mix. No? And by 2030 yan. And by 2050 or 2040, gusto natin nasa 50% na ng ating supply ng kuryente ay nanggagaling sa malinis at renewable energy sources.
Ayon kay DOE Renewable Energy Management Bureau Assistant Secretary Mylene Capungcol, patuloy ang pagdating ng mga investment mula sa ibang bansa para sa renewable energy. Lalo't pinayagan na ang 100% foreign ownership sa mga e-project ng Pilipinas.
Yes, malaki dahil nag-start na kami pag-implement ng mga innovative programs, pati yung mga emerging renewable energy technology. At napakalaki rin ng interest ng ating mga pribadong sektor, lalo na yung foreign, no?
investors.
Dagdag pa ni Capongcol, malaki ang naging papel ng renewable energy lalo nitong mga nakaraang panahon na nakaranas ng yellow at red alert sa supply ng kuryente. Kaya naman nais ng ahensya na mas mapalaki pa ang ambag ng renewable energy sa energy sector.
Number one kasi, hindi ka na mag-aangkat ng fuel source, no? Andi dito na, libre yan. All you have to do is to harness yung available resources dito sa bansa.
Kung saan maliban sa mga investor, maaari din makatulong ang mga consumer na may sapat na kakayahan para pumasok sa isang kasunduan kasama ang mga host distribution utility o yung tinatawag nila na net metering gamit ang solar panels.
Hindi lang ito yung mga investor na gusto magtayo ng mga malalaking capacity na power plant, kundi yung mga customer mismo, pwede silang tumulong na mapalago yung ating renewable energy. Pwede siyang maging prosumer. They produce electricity and at the same time they consume. Babayaran pa sila pag nag-inject sila ng power sa grid. Sa pangunguna ng aming secretary, si Secretary Raphael Lotilla at ng ibang mga USECs and ASEC ng Department of Energy, kami po ay nagtatrabaho para po mapalago natin ang capacity ng renewable energy. Hindi lang renewable energy, ang thrust ng Department of Energy ay masuplayan or maserbihan ng tamang o sapat na kuryente ang ating mga electricity consumer at the least cost.
Samantala, patuloy ang mga programa ng DOE gaya ng kanilang Green Energy Auction na tumutulong at nagtatakda ng capacity na magmumula sa geothermal, impounding hydro at pump storage hydro na siyang sumusuporta sa variable energy na galing sa solar at wind resources sa tulong ng iba pang complementary technology gaya ng energy storage system. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 1,000 energy projects ang aktibo sa bansa na kinabibilangan ng solar, wind, hydroelectric, biomass, geothermal at ocean-powered energy. Sa nalalapit na ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., inaasahan na kasama pa rin sa tatalakayin ang renewable energy na matatandaang nabanggit sa kanya nakaraang SONA na makakatulong para mabigyan ng supply ng kuryente ang mga kabahayan, partikular na sa mga malalayong lugar o yung 100% electrification sa buong bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.